This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Magandang araw, my dear brothers and sisters. Welcome po uli nitong linggo na to para sa ating pag-uusapan nitong May 6 hanggang 12. Ang pamagat po ng ating pag-uusapan ngayon ay makikita sa Come Follow Me na lesson. Kakayanin ko dahil kasama ko ang Panginoon. Sa kwento ni Haring Mosias at ng mga Nephita, nakikita natin ang patuloy na tema ng paghahanap ng kapayapaan sa kabila ng mga pagsubok at kasalanan. Katulad ng mga Nephita na nabihag ng mga Lamanita dahil sa kanilang mga kasalanan, marami sa atin ay maaaring nakakaramdam ng pagkakabihag sa pamamagitan ng mga pasanin at kahirapan na dala ng ating mga pagkakamali. Subalit, katulad ni Ammon, mayroon tayong pag-asa na makakasumpong ng kaligtasan at kapayapaan sa pamamagitan ng pagtitiwala sa Diyos at pagtulong sa iba. Ang pagtutok ng buong pusong bumalik sa Panginoon at pagtanggap ng Kanyang biyaya at awa ay makapagbibigay sa atin ng lakas at pag-asa sa gitna ng anumang mga pagsubok. Ang kwento ay nagbibigay rin sa atin ng paalaala na ang pagbabalik loob at pagtitiwala sa Diyos ay nagbubunga ng kapayapaan at kaligtasan. Sa pagbaling natin sa Panginoon ng buong puso at pag-asa, hinahayaan natin siyang pamahalaan ang ating buhay at magbigay ng gabay at tulong upang malampasan natin ang ating mga pagsubok. Gayon din sa pag-aalay natin ng ating buong sarili sa pagtulong sa iba at pagiging daan upang sila ay makilala ng Diyos. Nakakatulong tayo sa kanila na makamit din ang kapayapaan at kaligtasan na hinahanap nila. Ang pananampalataya sa pagkakaroon ng kasama ang Panginoon ay isang malakas na sandigan sa panahon ng mga pagsubok at hamon sa buhay. Kapag tayo ay may tiwala sa Diyos at sa Kanyang kapangyarihan, hindi tayo nag-iisa sa ating mga laban.
Ang pagkakaroon ng kasama ang Panginoon ay nagbibigay sa atin ng lakas, pag-asa at katiyakan na kakayanin natin ang anumang hamon na dumating sa ating buhay. Sa pagtitiwala sa Kanya, nakakabangon tayo mula sa mga pagsubok at humaharap sa mga hamon na may kasiguraduhan na Siya ay laging kasama natin, handang tumulong at magbigay ng gabay. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa Panginoon at sa Kanyang mga pangako, nabibigyan natin ng kahulugan at lakas ang anumang pagsubok na ating hinaharap. Ang pag-asa at katiyakan na kasama natin ang Panginoon ay nagbibigay sa atin ng lakas na labanan ang anumang uri ng takot at pag-aalinlangan. Sa ating mga panalangin at pagsandal sa Kanya, natutunan natin na hindi tayo kailanman pababayaan ng ating mahal na Ama at na sa pamamagitan ng Kanyang tulong, kaya nating malampasan ang anumang mga pagsubok na darating sa ating buhay. Minsan, mahirap na tumayo kung ano ang tama kasi nasasaktan ang iba. Pero kasama natin ang Diyos sa laban na to at sa huli, magkakaroon tayo ng tagumpay at kalayaan. Ang quote na to ay nagpapakita ng dalawang mahalagang katotohanan sa buhay. Yung una, ang pagtayo para sa tama ay hindi laging madali at minsan ay may kaakibat na sakripisyo at pighati. Ito ay isang hamon na kinakaharap ng marami, lalo na kapag ang ating desisyon ay maaaring makaapekto sa damdamin o kalagayan ng iba. Gayunpaman, sa kabila ng mga pagsubok at hamon, ang pangalawang katotohanan ito ay nagpapakilos sa atin. Hindi tayo nag-iisa sa ating pakikibaka. Kasama natin ang Diyos na nagbibigay ng lakas, gabay at pag-asa sa bawat hakbang ng ating paglalakbay. Sa pamamagitan ng pagkakaroon ng pananampalataya at tiwala sa Diyos, maaari nating harapin ang anumang uri ng pagsubok na may kumpiyansa at determinasyon.
Ang pagiging tapat sa ating mga paniniwala at prinsipyo, kahit na mahirap, ay nagbibigay sa atin ng kalayaan mula sa takot at pag-aalinlangan. Sa huli, ang tagumpay at kalayaan ay naghihintay para sa mga tapat at matatapang na sumusunod sa landas ng katotohanan at kabutihan na may tiwala sa Diyos at sa kanyang plano para sa atin. Sa Mosias chapter 7, verse 14 to 13, dito matutunan natin na si Jesucristo ay may kapangyarihang iligtas tayo. Ito'y nagpapakita ng isang malalim na pananampalataya kay Jesucristo bilang tagapagligtas at tagapaglaya ng tao mula sa kasalanan at kasamaan. Sa pamamagitan ng pagtitiwala sa kapangyarihan at sakripisyo ni Jesucristo, maipapahayag ng isang tao ang kanyang tiwala sa Kanya bilang naligtas at nagbigay ng kaligtasan. Ang pag-angkin ng kapangyarihan ng pagligtas na nagmumula kay Jesucristo ay nagpapakita ng kanyang pag-unawa sa kanyang personal na pangangailangan sa kaligtasan at sa katotohanang walang iba kundi si Kristo lamang ang makakapagligtas sa kanya. Ito ay isang pagpapahayag ng pananampalataya at pagsunod sa kanyang pangako na susundan si Jesucristo at mananatiling tapat sa kanyang mga aral at utos. Sa kabuuan, ito ay nagpapakita ng isang puso na puno ng pag-asa at pananampalataya sa kapangyarihan at awa ni Kristo bilang tagapagligtas ng bawat isa. Sa kabila ng mga pagkukulang at pagkakamali ng isang tao, mayroon pa ring pag-asa para sa pagbabago at panibagong simula. Ito ay nagpapahayag ng ideya ng bawat isa sa atin, kahit na may mga pagkakamali o nagawang masamang desisyon sa nakaraan, ay may kakayahang at oportunidad na magbago para sa kabutihan. Ang pagtanggap sa katotohanang mayroong pag-asa sa kabila ng mga pagkukulang ay nagbibigay ng inspirasyon at lakas sa isang tao upang magpatuloy sa paglalakbay ng buhay.
Ito ay isang paalaala na ang mga pagkakamali ay hindi ang dulo ng lahat, ngunit isang pagkakataon upang tayo ay matuto, bumangon at magsimula muli. Sa pamamagitan ng pagtanggap ng pagkakataong ito, ang isang tao ay maaaring makamtan ang isang personal na pag-unlad, pagpapakabuti at patuloy na paglalakbay tungo sa kanilang mga layunin at hangarin sa buhay. Sa Mosias chapter 7, verse 14 to 33, dito matutunan natin na si Haring Limhi ang kanyang patuloy na pananampalataya at pag-asa kay Jesucristo. Sa kabila ng mga pagsubok at kahirapan na kanilang kinakaharap bilang isang bayan, binanggit niya ang mga kaganapan sa buhay ng kanilang mga ninuno, lalo na ang pagliligtas ni Jehovah sa mga Israelita mula sa mga Ehipto. Pinagtutuunan niya ng pansin ang katotohanan na sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo, maaaring maligtas ang sinuman mula sa mga hadlang at kapahamakan. Dito sa pamamagitan ng kanyang mga salita, ipinapahayag ni Haring Limhi ang kanyang paniniwala na may kapangyarihan si Jesucristo na iligtas sila mula sa kanilang mga problema at pagkabihag. Ipinakita niya ang importansya ng pananampalataya at pagtitiwala sa Diyos sa gitna ng mga pagsubok. Sa ganitong paraan, pinasiglan niya ang kanilang pag-asa at nag-udyok sa kanila na manalig kay Kristo bilang kanilang tagapagligtas at gabay sa gitna ng mga pagsubok na kanilang hinaharap. Sa talata 19, makikita natin ang parilalang tumingin sa Panginoon ng Israel na nagpapakita ng pag-asa sa paghingi ng tulong mula sa Diyos sa gitna ng kanilang mga paghihirap. Sa talata Mosias chapter 7 verse 33, matatagpuan naman ang salitang tiwala sa ating Diyos na nagpapahiwatig ng tiwala at pag-asa sa kapangyarihan at kagandahang loob ng Diyos sa kabila ng mga pagsubok na ating hinaharap. Ipinapahayag nito ang paniniwala na ang Diyos ay may kakayahan na magbigay ng pag-asa at pagtulong sa kanila sa gitna ng kanilang mga kahirapan. Ang pagtitiwala sa Diyos at sa kanyang kapangyarihan upang iligtas ang isang tao ay madalas na nauugat sa personal na karanasan ng mga tao sa kanilang buhay.
Ang mga taong nakaranas ng matinding mga pagsubok at kahirapan sa kanilang buhay ay maaaring makatagpo ng kapayapaan at kalakasan sa pamamagitan ng pagtitiwala sa Diyos. Ang pagtanggap ng tulong mula sa Kanya sa mga oras ng pangangailangan ay maaaring magpalakas ng ating pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya. Ang mga personal na karanasan ng mga tao sa pakikiramdam ng presensya ng Espiritu Santo at sa pagtugon ng Diyos sa kanilang mga pangangailangan o panalangin ay maaaring magbigay ng tiwala sa kanila na sila ay tinutulungan at inaalalayan sa kanilang mga buhay. Sa pag-aaral ng mga banal na kasulatan at pagkuha ng mga aral mula sa mga ito at matutunan na natin ang katotohanan tungkol sa kaligtasan at kapangyarihan ng Diyos na maaaring magdulot ng tiwala at pag-asa sa Kanya. Sa Mosias chapter 7, verse 26 to 27, sinasabi dito, "Ako ay nilikha sa wangis ng Diyos." Sa mga talatang ito, ipinapahayag ni Haring Limhi ang katotohanan na ang tao ay nilikha sa wangis ng Diyos at na ang lahat ng tao ay mga anak ng Diyos. Ang mga katotohanan ito ay nagpapahayag ng kabuuang kahalagahan at dignidad ng bawat tao bilang nilalang ng Diyos. Ipinapakita nito na ang bawat isa sa atin ay mayroong espiritual na kinabukasan at layunin, at tayo ay mayroong pangangailangan sa pag-unlad at pag-uunlad ng ating sarili upang matamo ang ating potensyal. Ang mga katotohanan ito ay maaaring magkaroon ng malaking epekto sa ating pananaw sa Diyos at sa ating sarili. Sa pamamagitan ng pag-unawa na tayo ay nilikha sa wangis ng Diyos at mayroong espiritual na kahalagahan, maaari nating mas maunawaan ang ating sariling halaga at dignidad. Ito ay maaaring magbigay sa atin ng inspirasyon at determinasyon upang maging mas mabuti at mas mahusay na patuloy na sumusunod sa landas na itinakda para sa atin ng ating lumikha. Ipinapaalala sa atin ng mga katotohanan ito na tayo ay may malalim na kaugnayan sa ating Ama sa langit na nagbibigay sa atin ng lakas at pag-asa na malampasan ang anumang hamon na haharapin natin sa buhay.
Sa Mosias chapter 9 at chapter 10, ipinapakita ng mga tao ni Zeniff ang kanilang pananampalataya sa pamamagitan ng pagtitiwala sa Panginoon sa kabila ng mga hamon na kanilang hinaharap. Kahit na nakaranas sila ng mga pagsubok at kahirapan dahil sa kanilang mga pagkakamali, nagtiwala sila sa Panginoon at sumandig sa kanyang lakas upang harapin ang kanilang mga hamon. Sa kabila ng kanilang mga pagkukulang at pagkakamali, ipinakita ng mga tao ang kanilang pagiging handang magbago at magbalik loob sa Panginoon. At sa tulong ng kanyang biyaya, sila ay naging matatag at matapang. Ang pagtitiwala at pagtitiyaga sa lakas ng Panginoon ay nagbibigay sa atin ng pag-asa at kagitingan sa panahon ng mga pagsubok at kahirapan. Kapag tayo ay humaharap sa mga hamon at pagsubok sa buhay, ang pagtitiwala sa Panginoon at sa kanyang lakas ay nagbibigay sa atin ng lakas upang harapin ang mga ito. Sa pamamagitan ng pananampalataya at pagtitiwala sa Panginoon, tayo ay nabibigyan ng kapangyarihan na malampasan ang anumang pagsubok na maaring dumating sa ating buhay. Ang humayo sa lakas ng Panginoon ay nagpapahiwatig ng pagtitiwala at pag-alis ng ating sariling mga kakulangan at pagtanggap ng biyaya at lakas na ibinibigay niya upang tayo ay magtagumpay. Sa Mosias chapter 10, verse 11 at 17, ipinapakita na ang mga pagpapasya at kilos ng mga nakaraang henerasyon ng mga Lamanita ay may malaking epekto sa sumunod na mga henerasyon. Dahil sa kanilang kawalan ng pananampalataya at pagtalikod sa Diyos, nagdulot sila ng malubhang impluwensya sa kanilang mga anak at mga sumusunod na henerasyon. Ipinakita nila ang isang halimbawa ng pagtataksil at pag-aalipin sa kasamaan na nagreresulta sa pagkakaroon ng mga taong mapanlinlang at mapang-api. Ang aral na maaaring matutunan mula rito ay ang kahalagahan ng mga pagpapasya sa pagpapalaki ng isang henerasyon na ang kanilang epekto sa mga sumusunod na henerasyon. Ang bawat pagkilos at desisyon ay maaaring magdulot ng pangmatagalang impluwensya sa mga taong hindi pa isinisilang. Kaya't mahalaga na magkaroon tayo ng kamalayan sa epekto ng ating mga gawi at pag-ugali sa iba, lalo na sa ating mga anak sa hinaharap ng henerasyon.
Ang pagiging mabuting halimbawa at pagpapakita ng matatag na pananampalataya at kabutihan ay nagdudulot ng mabuting impluwensya sa iba at magtataguyod ng magandang kinabukasan para sa mga sumusunod na henerasyon. Ang katotohanang pinapakita ng Panginoon ang kanyang pagmamahal sa atin sa pamamagitan ng pagligtas sa atin ay nagdudulot ng maraming insight at kahulugan. Una, ito ay nagpapakita ng kabutihan at kagandahang loob ng Diyos sa kabila ng ating mga pagkukulang at kasalanan. Kahit tayo ay makasalanan at hindi karapat-dapat sa kanyang pagmamahal, patuloy niya pa rin tayong iniibig at pinapahalagahan. Ito rin ay nagpapakita ng walang hanggan at di matutumbas na pagmamahal ng Diyos sa bawat isa sa atin na hindi nasusukat ng anumang bagay sa mundong ito. Pangalawa, ang katotohanan ito ay nagbibigay ng pag-asa at lakas sa atin. Sa pamamagitan ng pag-unawa na tayo ay mahal ng Diyos hanggang sa puntong ipinaglaban niya tayo sa pamamagitan ng kanyang anak. Nabibigyan tayo ng lakas na harapin ang mga hamon ng buhay at ang ating mga pagkukulang. Ito ay nagbibigay sa atin ng kumpiyansa na kaya nating malampasan ang anumang pagsubok dahil kasama natin ang Diyos. Sa kabuuan, ang pagpapakita ng Panginoon ng kanyang pagmamahal sa pamamagitan ng pagligtas sa atin ay nagpapakita ng kanyang walang hanggang at di matumbasan na kabutihan. Nagbibigay ng pag-asa at lakas sa atin at nagpapalakas sa ating pananampalataya at pagtitiwala sa Kanya. Mga kapatid, mahal po tayo ng ating Ama sa Langit. Ay ito po iniiwan ko sa pangalan ng kanyang anak na si JesusChristo. Amen.